Kumusta mga boss? Welcome sa BoxTalks P H, Usapang Kamao. Ngayon mga boss, pag-uusapan natin ang Real Talk Confession ni Golden Boy, Oscar De La Hoya. At limampu't limang taong gulang, may inamin si Oscar, hindi tungkol sa pera, hindi tungkol sa titulo, kundi tungkol sa takot. Oo, mga boss, fear. Pag-usapan natin ngayon ang mga limang naging kalaban ni Oscar De La Hoya na nagpapahina sa loob niya. Pero teka, wag niyo munang i-judge si Idol. Kasi minsan, ang tunay na tapang ay yung marunong umamin na natakot ka. At yan mismo ang ginawa ni Oscar De La Hoya, the Golden Boy, the legend, the champion. Pero tao rin, marunong matakot, marunong magkamali. Ngayon, samahan niyo akong balikan ang limang laban na tumatak sa karera ni Oscar. Ang mga laban na hindi lang tumama sa mukha niya, kundi pati sa puso at isip niya. Mga laban na nagturo sa kanya kung ano ang ibig sabihin ng tunay na tapang. First fight, laban kay Felix Trinidad. Ang takot niya sa isang punch lang. Setyembre labing walo, isang libo siyam na raan siyam na siyam, Las Vegas. Ang tinawag na Fight of the Millennium. Oscar De La Hoya versus Felix Trinidad para sa unification ng welterweight titles. Lahat ng mata nasa kanila. Ito dapat ang gabi ni Oscar, the Golden Boy's moment. At sa unang walong rounds, grabe, mga boss, clinic. Ang bilis, ang ganda ng galaw, parang sayaw ng manok na ayaw tamaan. Oscar was sharp, precise, parang nakikipaglaro lang ng chess sa ring. He landed two hundred sixty-three punches kumpara sa one hundred sixty-six lang ni Trinidad. Yung jab niya, parang latigo, pak, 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 umuuga ulo ni Trinidad kada tira. Pero ayun na nga, dumating ang kalaban na hindi mo makikita sa scoreboard, ang takot. Hindi takot sa suntok, kundi takot sa posibleng mangyari. Takot na baka isang malas na tira lang, e maglaho lahat ng pinaghirapan niya. So anong ginawa ni Oscar? Naging play safe siya. Imbes na lumaban, he go around and round, he's running and running, naglaro ng depensa. Tatlong rounds lang yung kinakailangan ni Trinidad para manakaw ang laban. At ayun nga, natalo si Oscar via majority decision. Ang masakit, alam niyang siya dapat ang nanalo. Pero mas masakit yung realization na sarili niyang takot ang kalaban niya. Lesson learned. Minsan, hindi yung suntok ng kalaban ang magpapabagsak sa'yo, kundi yung takot na tatama sa'yo. Second fight, laban kay Shane Mosley, ang laban kontra dayaan. Fast forward tayo, rematch ni Oscar versus Shane Mosley. Yung unang laban nila, dikit. Pero ngayon, may misyon si Oscar, bawi time. At oo mga boss, bumawi nga siya. Oscar outlanded Mosley, outworked him, outboxed him. two hundred twenty-one punches landed si Oscar, si Mosley, one hundred twenty-seven lang. Sa mata ng mga fans, obvious na panalo si Golden Boy. Pero nung binasa ang scorecards, boom! Lahat ng judges binigay kay Mosley, isandaan labinlima hanggang isang daan at labing tatlo, lahat na tahimik. Pati si Oscar napanganga, taon ang lumipas at lumabas ang katotohanan. Shane Mosley, gumamit ng P E Ds. Oo mga boss, may performance-enhancing drugs, T H G, testosterone at E P O. Parang naglagay ng turbo engine sa katawan. Habang si Oscar, natural. Si Mosley, chemically charged. No wonder mga boss, sa late rounds kung saan dapat napapagod na, si Mosley parang bagong ligo, buhay na buhay pa rin. At ayun nga, naluto si Oscar ni Mosley, hindi sa ring, kundi sa laboratory. Ang sakit nun. Hindi lang physical, kundi moral. Doon natutunan ni Oscar ang isa sa pinaka-bitter na leksyon. Minsan, kahit gaano ka kahanda, hindi mo kayang talunin ang daya. Pero imbes na magreklamo, ginamit niya yon para lumaban para sa clean boxing. Ginamit niya ang talo para itulak ang sport tungo sa mas patas na laban. That's champion mentality. Third fight, laban kay Bernard Hopkins. Ang laban niya sa mas malaki. September eighteenth, two thousand four, Oscar moves up to middleweight to face Bernard Hopkins. From one hundred thirty-five pounds nung nagsimula siya, umakyat siya sa one hundred sixty pounds. Mga boss, dalawampu't limang pounds yon. Kung sa atin yan, parang naglaban ang bantamweight sa construction worker. Round one to eight, dikit ang laban. Oscar was faster, more technical. Pero si Hopkins kalmado lang. Parang pusa na nag-aabang ng tamang oras. At dumating nga sa round nine, isang perfect body shot, left hook sa atay. Boom! Bagsak si Golden Boy. Walang knockout sa ulo, pero shutdown ang buong katawan. Yung tipo ng sakit na kahit gusto mong tumayo, ayaw na ng katawan mo. At ayun, tapos ang laban. Ang lesson, lahat ng tao may hangganan, hindi lahat ng division kaya mong sakupin. Minsan, ang tapang mong subukan ang imposible, yun na rin ang magtuturo sa'yo ng humility. Pero saludo pa rin kay Oscar, kasi imbes na maglaro ng safe, he dared to test his limits. At yan ang tunay na tapang, hindi yung manalo sa madaling laban, kundi yung subukan kung hanggang saan ka talaga. Fourth fight, laban kay Floyd Mayweather Junior, ang chess master ng ring.
Mayo lima, dalawang libo't pito, Las Vegas. Ang pinakamalaking laban ng dekada, Oscar De La Hoya versus Floyd Mayweather Junior, the Golden Boy versus the Pretty Boy. Ang laban ng experience versus perfection. Pero mga boss, ibang klaseng hayop si Floyd. Hindi siya yung tipong lalapit para makipagsabayan ng suntukan. Hindi! Si Floyd parang multo. Pag sumuntok ka, wala na siya. Ang hirap tamaan. Sabi nga ni Oscar, he's very smart, very calculated. At yun nga, para kang naglalaro ng chess, habang si Floyd, sampung moves ahead na. Si Oscar todo atake, pero bawat tira may kapalit na counter. Hindi malalakas, pero malilinis. Parang laser beam, precise, accurate, walang sayang. Resulta, split decision para kay Floyd. Close sa mata ng iba, pero sa totoo lang, Floyd controlled the tempo. Ito raw ang pinaka-frustrating loss ni Oscar. Hindi siya nasaktan, hindi siya nilampaso, pero talo siya sa utak, talo siya sa diskarte. At doon niya na-realize minsan ang laban hindi sa lakas, kundi sa I Q. At minsan kahit gaano ka katalino, may taong mas matalino lang talaga. Pero imbes na magalit, binigyan niya ng respeto si Floyd. Sabi niya, he's smart, he's calculated. At yan mga boss, ang tanda ng tunay na champion, marunong umamin kung saan siya natalo. Fifth fight, laban kay Manny Pacquiao, ang laban na pinakamasakit sa lahat. December six, two thousand eight, Las Vegas, Oscar De La Hoya versus Manny Pacman Pacquiao, The Golden Boy versus the Pride of the Philippines. The Dream Match. Akala ng lahat, mismatch, mas maliit si Pacquiao, mas malakas si Oscar. Pero mga boss, ibang klaseng twist ang nangyari. Para magkasya sa welterweight limit, si Oscar bumaba ng isang daan at apatnapu't pitong pounds. Pero ilang taon na siyang lumalaban sa mas mataas na timbang. So nung nag-cut weight siya, halos tuyot na. Pag weigh-in pa lang, halatang pagod, lutang, drained si Oscar. At nung laban na, grabe, si Pacquiao parang kidlat. Boom! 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 Lahat ng anggulo may suntok. Si Oscar parang naglalakad sa ulan ng bala. Walang masagot. Hanggang sa sinabi ni Oscar sa interview, I didn't really feel his power. It's the accumulation. I just couldn't do anything. At doon niya inamin. Sa gitna ng laban, gusto na niyang mamatay sa ring. Ganun siya kahina, ganun siya nadurog. At bago magsimula ang round nine, pinigil na siya ng corner niya. Ayaw na nilang makita ang kanilang manok na pinapatay ng sarili niyang desisyon. Ang tunay na kalaban dito, hindi si Pacquiao, kundi si Oscar mismo, yung pride, yung pagod, yung delusion na kaya pa kahit hindi na dapat. At doon nagtapos ang karera ng Golden Boy. Pero nagsimula rin doon ang kanyang kababaang loob.
The legacy of fear and courage. Trinidad made him afraid to get hit. Mosley showed him the pain of cheating. Hopkins taught him his physical limits. Mayweather reminded him that brains can beat brawn. And Pacquiao showed him what happens when you destroy yourself. Lahat yon, hindi lang laban sa ring. Mga laban sa loob, sa ego, sa takot, sa pride. At yan ang dahilan kung bakit si Oscar De La Hoya ay hindi lang the Golden Boy, kundi the honest champion. Kasi mga boss, ang tunay na champion, hindi yung walang talo, kundi yung marunong umamin kung saan siya nadapa. At pagkatapos nun, tumayo ulit. Oscar De La Hoya, the man who turned fear into wisdom. And that's why, mga boss, he will always be a legend. Kung nagustuhan mo ang kwento ng Golden Boy, ilike mo na tong video, mag-subscribe, at syempre, abangan ang susunod na Usapang Kamao dito sa BoxTalks P H, kung saan ang bawat suntok may kwento. Peace out mga boss. Let's go!